Ayan, at pupunta po kami ngayon doon sa kabila. Sama namin si Nanay Lorna, doon kami kakain. Wow, ang ganda na. Ang ganda na ang suot ni Nanay Lorna, yan oh. Ah.
Ano, ito lechon. Ito hipon.
Basta, ay mga ano.
Ito may hipon pa din dito.
Basta ako sa
Alin? Yung sabaw ko? Ito, hipon? Oh, ito yung sabaw. Oh.
Nara kuya naman ko ono.
Tita P J na
Si Udang, saan ako upo dito?
Ayan po si Nanay Lorna, oh. Nagagamot pala kayo, Nanay Lorna?
Oh, na ako daan.
Ba? Ayan, oh, nagpagamot agad si <laughs> ang ninang. Magaling po, ninang. Ninang, hindi masakit. Ayan. Magpapahilot din ako kay Nanay Lorna.
Pagana niya.
<laughs> Galingan ninyo. <laughs> Ako, Nanay Lorna, sunod ha.
Oo nga.
Mami!
Ay, ako rin. Doon ako sa bahay.
Ah.
Bukas ako naman, nanay. Ay,
Marami pala magpapahilot dito, <laughs> Nanay Lorna.
naman yan.
Daw, bukas sa
Ay.
Kilat no.
Hmm.
Kilat.
Ano?
Ano yung kailan?
Kidlat. Ano yun?
Ano yun?
<laughs>
Ano nga? Oh, ano nga eh?
Sa Tagalog.
Ay,
Sa Tagalog. Yung Tagalog yun.
Mati ang kiisa.
Hindi ko pa alam eh. Ay,
Yung malapit, yung malapit.
Ing to kasi kuha ka kag dalog na kila.
Maintindihan. Balog.
Ing to kaso no sakit ta pangistorya nila.
Ay, si Maylin, hindi man alam kung ano yung balas.
Ano yung barang? Eh, eh.
Buhangin.
Baka, tatakot, baka binarang siya.
Anong mga pangatay?
Ayan po, si Nanay Lorna may dala pa talaga na panghaplas, oh, langis. Galing pa sa Davao.
Masakit tumilot, Nina? Masakit tumilot?
Sorry, nasa na ba yun? Nasaan na yung ano, nanay? Ako naman dito. Baraso. Tuloy balik ka.
Ang
Ay, paano nga yung ano?
Ano may problema po?
Naana-ana ang ugat ko.
Ha?
Ang ugat na
Mga ugat.
Ah, ugat.
Oh.
Payat na kaya ganyan.
Hindi naman masakit.
Biyernes.
Biyernes.
Hmm, ito ako dito maganda.
Ah, maganda sa Biyernes.
Hmm, Martes.
Hmm, Biyernes ang Biyernes.
Tapos na po, Nanay Lorna?
Oh.
Tapos na?
Oh, wala na siya.
Mm.
Sunod ulit.
Mm.
Ako sa ibang araw.
Mm. Ab- Abisado pala yung Nanay Lorna manghilot na yan.
Ako naman doon. Sa ibang araw na. Pagod ka na. Pahinga muna.
Pahinga muna kayo.
Sa ibang araw. Oo.
Doon lang sa bahay. Sa balay.
Tambal ka?
Ito ay kakanda ito.
Dito na balay.
Maganda talaga na pagbibigay.
Oo. Ano lang yan.
Ah,
Ayun, dami na pera si Nanay Lorna. <laughs>
Nanay Lorna, bukas punta tayo doon sa bayan. Maghanap tayo doon na magpahilot sa inyo.
Tuhod. <laughs>
Sige, magdadayan-dayan tayo.
Tuhod na lang.
Iwanan na natin yung si Ninita dito.
Hindi ko na.
Ha? Iwan siya dito, hindi kasali.
Ako bukas. Bukas kung ano sa katabi.
May, may rainbow talaga siya.
Para naman kami, Nay.
Salamat sa inyo.
Paalam na kayo. Hello, good morning po sa atin lahat. At uh, antay po natin bumaba si Nanay Lorna. Alam ko po ay gising na. At alamin po natin ang unang araw dito ni Nanay Lorna. Yan, ngayon kasama ko po si Ma'am Nida. Ayan, at maaga pa ako ay gumising na.
Hi, good morning. Nagluluto. Maaga ako nagluto kasi may bisita kami. Si Nanay Lorna.
Mm.
<laughs> Pero nakain naman siya ng ano, manok.
Mm.
Ayaw.
Basta ano, nakain naman siya.
Ayaw niya ng karne na baboy. Maganda. No, tas gulay lang siya, isda. Tapos, basta mga healthy foods lang talaga yung ano.
Mm.
Tapos, Ayan, naglaga din ako ng kamote.
Yun, yun ang paborito talaga niya.
Mama, <laughs> kasi baka manibago.
Siyempre, yun yung kahit noong
Pero may ano dyan, may uh, naglaga ako ng, tapos nag, ayan, nagpapaksiw ako ng bangus kasi alam ko yun yung kinakain nila Maylin pag bangus.
hmm, hindi, tsaka pagka nakikita ko nung nagbablog si si Pugong Byahero doon sa bahay nila, pag binubuksan niya yung ano, ang kalimitang laman, kamote.
Mm.
Kaya yan, alam namin na yun ang paborito ni Nanay Lorna.
Nakakatuwa. Ang saya-saya po namin dito sa bahay.
Mm.
Kasi siyempre, uh, ano siya dun sa mga ibang ano, ano, talagang as in tuturuan mo siya. Nakakatuwa siya pero ma- mabilis siyang ano, mabilis siyang turuan.
Mm, yun nga lang, hindi siya nakakaintindi siya, hindi lang niya mabigkas yung Tagalog.
<laughs> Mabilis siyang turuan sa Ninita. Charot. Oo, naiintindihan niya yung Tagalog. Ang sabi lang niya, hindi siya makaistorya.
Oo. Ay kami naman, hindi naman namin
Ayan. So, marami pa kami ituturo sa kanya dito pag ano. Kahapon nga, syempre yung pagliligo no, sa C R. Sinamahan siya ni Nita sa loob ng C R. <laughs> Kasi yung pag-open ng, ng shower at saka ng kung paano gagamitin.
<laughs>
Nakakatawa po siya.
Oo.
Oo, na ano naman siya. Madali siyang maka-adapt. Ganyan na. Ang saya-saya niya makwela.
Marami.
Kaya hindi lang siya pa talaga maano sa Tagalog. <laughs> Kaya lalo na siguro kung marunong siya sa Tagalog.
Hindi. Parang hindi naman siya nanibago dito sa pagdating dito, ano?
Ipapasyal.
Dahil siyempre na doon si Nita at si Mylene.
Oo. Kahapon, nagpunta na kami.
Kaya,
Kaya lang kila nanay pa. Siyempre, nagpahinga pa kahapon.
uh,
Pinatulog namin pag kain ng ano, tanghalian. Tapos pumunta kami doon sa sa kabilang bahay namin. At uh, yan, yung pinakita namin yung tinirahan din nila. Punta ulit kami kila nanay. Doon sama-sama kami. Kasama natin si Peter, kasama namin si Peter Paul, si ayan, si Paul din, si Pugong. Ay, si Peter Paul ay paalis na mamaya.
uh, yan, maraming maraming salamat, uh, Peter Paul, at ingat sa biyahe.
Paalis na siya. Inihatid lang talaga kay ano. Thank you, Peter Paul. <laughs> Oh, ingat at Happy New Year.
Mm. Yan, at uh, uh, tabangan nga natin si ang pangunang araw.
Ayan, naka, oh, ayan, oh, naka-apron pa ako. <laughs> Busy. Hindi, ano, para pagdating, at least si Nanay Lorna, ah, ibibigay natin yung kung ano yung kaya natin talaga sa kanya dito. At alam naman natin yung pinagdaanan niya last week, kaya hindi siya nakasama ngayong Pasko.
Oo.
Ayan, meron siyang isang anak.
At least uh, malibang siya dito.
eleven pala ang anak niya. eleven. So ngayon ten.
At least malibang nga siya ngayon dito kasama si Nita.
Nililibang, oo, nililibang po natin. At yun nga si Sinea kagabi, sabi niya, tuwang-tuwa siya kay Nanay Lorna tsaka kay, ano, sabi ko, Maylin, mag-comforter ka muna dyan <laughs> kasi, kasi hayaan mo silang mag-banding, magnanay. Sabi ni Nia, Nanay, akap-akap ni Nanay <laughs> ni Nanay Lorna. Eh, syempre, ikaw nga din pa. <laughs> Tatawa siya kasi niyayakap-yakap ni Nanay Lorna si Ninita. Syempre, yun yung ano, na-miss ni Ninita. O, di ba? O, at least nalibang, malilibang si Nanay Lorna dito.
At ipapasyal natin siya.
Oo, matagal-tagal din naman siya dito eh.
Oo, mamaya may pupuntahan tayo ni party. Kasama natin si Nanay Lorna.
Hi, good morning.
Sige, Nanay Lorna.
Gising na?
Pasyal niyo na muna pag ano.
Hi, good morning, Nanay Lorna. Uh, ayan, si Nanay Lorna. Wow. Ayun po si Ninita. O, kamusta po, Nanay Lorna? Nakatulog po kayo?
Oh.
Ha?
Lami gid akong pagtulog, sir.
Lami?
Oh.
Oh. <laughs>
Gikutson lang.
Ay. <laughs> Ano, Ninita? Masaya ka ba na si Nanay Lorna katabi mo pagtulog ngayon? Oh, ayan oh. Nakatulog ba si Nanay Lorna? Nakatulog, sarap daw tulog ng nanay ni Nanay Lorna.
Mm.
Hmm. Kape po kayo, Nanay Lorna?
Mm.
Kape kayo, kape.
Oh.
Hmm, kakape. Oh, ayan. Tingnan mo si...
Oh, good morning, Nay.
Oh, good morning.
Oh.
Ah.
Oh, di ba?
Hmm.
Madilim, hindi ka nagbukas sa ilaw.
Okay lang. Oo.
Ah, sarado pa, tulog pa. May kape doon.
Tulog pa. Yan, nakita ko lalo ang kagandahan ni Nanay Lorna.
<laughs>
Tingnan mo si...
<laughs> Tapos si Nanay Lorna, pagising, oh.
Oh, naka, nakaayos yung buhok.
Ang ganda ng ano ni Nanay Lorna.
Taga, ibig sabihin ko.
Ako ang gibilin sa imuhan, ma'am.
Ayan, oh, ganda.
Mm.
Ma'am, bilin na ako sa imuhan.
Ano daw, ma? Na?
Mm, iiwan daw niya sa iyo yan.
Ay, sa iyo yan, sayang. Gusto ko yan.
Yung ba ang ibig sabihin nun?
Kaya lang, wala ka na.
May? Iiwan niya. Oo, oh, kita mo.
Naamay.
Hindi yan, sige, suotin mo lang muna yan, ay.
Uh, iiwan nga daw sa iyo pag alis niya.
Ang ganda. Oo, gusto ko din yan.
Mm, na,
Ah.
Ay, thank you.
naamay, naamay dito sa bukid, ma'am.
Thank you. Sana makabili ako ng ano para mapalitan yung beads.
Ah, ah.
Maghanap ako niyan sa Biñan, tapos papadala ko sa kanya. Magaling siyang magawa eh.
Teka, may sabihin ako kay nanay, kay ano, kay Nita.
Nas.
Net, ita mo si Nanay Lorna, pagkagising, ang ganda na ano, dapat gagayahin mo.
Ano? Oo nga.
Ha? Tingnan mo.
Oo, tayo mo.
Tingnan mo ikaw, oh.
Ang ganda ng mukha. Nanay Lorna, oh, maayos.
Hmm, gusto ko po yung matuto si Ninita na pagka ano, oh, maayos yung buhok, hindi yung pataharap ka.
<laughs> Oo, si Maylin din eh, oh. Ayos.
Sige rag hilak sa iyang kuan dito.
Mag-ano ka doon, may kape?
Maguwang.
Haharap sa salamin siya.
Oh, kanang si ko.
Oh. Masaya ba kayo, Nanay Lorna, nakasama ninyo dito sina Maylin, nakarating kayo dito sa Maynila?
Oh. Nalingaw na akong una-una, sir.
Hmm.
Nalingaw na kay tungod sa akong anak na namatay.
Oo, alam ko po yun. Siyempre, kami po rin nalungkot sa nangyari po na yun.
Mm.
Pero at least po, unti-unti na po kayo na umaayos yung ano ninyo, no?
Mm.
Uh, ayan. At kape po muna kayo. Magkakape muna.
Oh.
Ah, ayan.
Na diya sa kuan kusina, sir.
Oo, sa kusina. Tinan mo.
Ay, ah.
Marunong na magtagalog si Nanay Lorna. <laughs> Oo, salamat. Thank you, sir.
Mm.
Oo.
Sarap ninyo.
Di
Mm, ayan.
Ayan, nag, nagluto kami.
tagi mak
Nagluto.
di tagi makatabang-tabang si ma'am.
Ah, <laughs> sige lang, Nay.
Di ko kamaog kuan kanang kuryente.
Oo.
Kung dito pas amo ah kanang
<laughs> Okay na yan. Turuan, turuan ka namin.
Tuturuan namin kayo magluto.
mm, Tudluan ka.
Oo.
Na sige sige.
Mm, ayan, nagluluto.
Mm.
Maro, yan sila ni Nita, marunong na yan ay magluto. Yan, tinuturuan ko sila.
Kay um, kanang gigusto ko sa akong anak ug si Mailing kanang
Oo, yan. Oo.
Mm.
tabang-tabang gyud ug mga maayo kay
Oo, para matuto.
Mm.
makamauna o
Oh, ma- marami pong alam din niya
Mm-mm.
maayo kay kamauna kuan.
si na si Nita at si Mylene. Kaya lang po, Nanay Lorna, pagka kami lang po yung sandali.
Ganda ni Nanay Lorna.
Pagka kami lang, pagka sila lang po yung uh, tao dito sa bahay, hindi po namin sila pinapayagang magluto. Dahil iniwasan po natin ma maiwan nilang bukas yung kalan.
Makasunog.
Kaya kailangan narito pa rin kami, nakaguide po lagi kami.
Magluluto, magluluto kami yan.
Mm.
Dahon niya ng ano, mga
Dito ko kina.
Ha?
kamote.
Ganda gyud ang diri sulod.
<laughs> Totoo si
Lami. O lami gyud tan-awon.
Ah. Sarap daw tulog niya kasi daw may malambot daw tulugan.
Masarap? Oh, oo, ay, very good naman.
Tapos katabi pa niya si Ninita, siyempre masaya si Nanay Lorna.
Hindi yung ni Nanay Lorna, libang.
Oh.
Mo yung ano be, yung ano ng kutsara.
Oh, yan oh, ipupuyod pa siya ni Nanay Lorna. Gagayahin mo lagi si Nanay Lorna.
Yung dalawa tsaka tinidor doon.
Sige na, bilisan mong uminom. Ay, ganyan dapat. Drink like Jenny. Okay. Yan, ganyan.
Kamati. Kamati. Takpan ko muna, walang kakain.
Ang dami mo kasing kinakain eh.
Tulog pa si Makoy. At ayan po, oh, breakfast. Mag-breakfast po kami.